Bagsak presyo ang mga panindang kamatis at strawberry sa Baguio City dahil sa tumal ng benta. Ang ibang tindero, mahigit kalahati na ang tinapya sa presyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Halos hindi nababawasan ang sobrang daming kamatis na inilalako ngayon sa Baguio City Public Market. Sa tumal ng benta, napipilitan na ang mga tindero na ibagsak ang presyo at ibenta ang mga ito ng palugi. Mula sa dating one hundred fifty pesos per kilo, nasa thirty to forty pesos na lang kada kilo ang bentahan sa Baguio ng kamatis.
Bumaba ang presyo kasi sabay-sabay ang mga farmers. Ah, kasi nung umpisa, November, December, taniman sila. Sige, unahan ang taniman. O, eksakto, Disyembre, sabay silang nag-aani.
Bukod sa mga taga-Baguio, ganyan din ang eksena sa ibang probinsya sa norte. Kamakailan lang nag-viral online ng ilang magsasaka sa Tinoc, Ifugao na itinatapon na lang sa tambakan ang isang truck ng inani nilang kamatis.
Ayon dun sa isang uh, trader ng N V A T o yung uh, Nueva Vizcaya Agricultural uh, Trading Center, itong uh, mga kamatis na to na may estimated na walong libong kilo, na pag-aari ng limang uh, mga magsasaka. Uh, ayon sa kanila, eh, eh, noong November thirty hanggang uh, December four, ito po ay idinala sa N V A T. Fortunately po, nagtagal ng uh, apat na araw. Uh, wala pong uh, gaanong bumili.
Paliwanag ng Department of Agriculture, nagkaroon ng oversupply dahil sabay-sabay nag-ani ng pananim ng kamatis ang iba pang probinsya gaya ng Nueva Ecija, Pangasinan, Batangas at sa Laguna. Pero bukod sa kamatis, ganito rin ang sitwasyon sa demand ng strawberry. Higit kalahati ang ibinaba ng presyo. Mula sa dating three hundred to four hundred pesos kada kilo, one hundred to one hundred fifty pesos kada kilo na lang ito ngayon.
Ngayon po kasi parang dumadami na po yung supply ng strawberries. Mostly kasi nanggaling na sa Madaymen yung harvest natin ng strawberries, kaya nagmag, nagmura na po siya.
Sabi ng D A, mababa talaga ang demand kahit malapit ng magpasko. Dagdag pa ng ahensya, mananatili ang ganitong presyuhan kung walang magiging pagbabago sa bentahan hanggang katapusan ng taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.